Yan, may dumating na naman na isang balikbayan box. Sorry po, magulo yung bahay namin. Kumbaga, ayan, dapat paalis na kami kanina pa. Kaso tumawag sila na may darating na. Ayan, balik pa. <laughs> Tatlong sakong bigas yung laman. <laughs> Ayan, may dumating na ano, isang balikbayan box. Ayan. Ayan, kadarating lang namin dito sa Salcedo Market. Salcedo Saturday Market. Tuwing Sabado lang po meron dito. So, paborito namin pinupuntahan to talaga every Saturday. Uh, si Habi nakakabili siya dito ng mga paborito niyang prutas. Ako naman yung never miss taho. <laughs> Dito ako nakaka, kakakain lagi ng taho. So, ayan. Yan, maraming ano dito, mga gulay, na fresh gulay, seafood, tapos maraming mga pagkapagkain, ganyan. May bar, doon ihawan dyan sa part na yan. Tapos doon naman may mga gulayan, ayan, prutas, ganyan. Tapos dito ibang mga pagkapagkain, kaya ayan, nakikita niyo may mga kumakain na. Ayan, bumili silang tao, ayan. Ito mga tinapay, ayan. Ayan, mga suman, mga kakanin. Ito naman mga sardi-sardinas. Ayan. Ayan, diba? Ayan. Ito, kakanin naman. Tapos dun pa. Uh, excuse me. Ayan, may mais at mani. Ayan. Yung kasama ko. Parang walang kasama. Ang bilis na namang maglakad. Papunta siya sa taho. <laughs> Kasi yun ang lagi namin inuuna, taho. Lagi mahaba pila. You see? Haba ng pila dun. Mm-hmm. Ha? Okay. Yan, bibili, bibili na siya ng taho. Pinauupo na niya muna ako dito. Eh, init. So, ayan si Happy. Nakapila siya, nakapila na siya sa taho. Cute naman ang t-shirt. Palibot ito eh. Dito, dito sa ano, Salcedo Park. So, tuwing Sabado lang sila open dito. Ayan. From seven A M yata to two P M. Dati ang alam ko is eight A M. Kaya pagka pupunta kami dito, ang, ang hirap ng parking. Tapos ano, sa dami ng tao. Yung pala, in-adjust sila. No, nung nakaraan nga pumunta kami dito before seven.
Ito po, naka, nakakapasok na rin ng before seven. Na ano, tapos may mga tao na rin ano, na ano. So sabi ko, the more, uh, the earlier you get, mas uh, maluwag ang parking and ayun. Although hindi pa masyadong bukas yung iba dahil nagpine-prepare pa lang nila yung mga lulutuin nila, gano'n. Pero pagka yung mga ganyan, mga tinatinapay, kakanin, mga ready-made na ano, ready ng ano, mga prutas, pwede nang bumili. Pero yung mga ibang mga pagkapagkain gaya ng uh, shawarma, takoyaki, <laughs> mga ganyan. Ano yun, uh, iniinit pa lang nila yung lutuan nila, gano'n. So, ayun. Uh, pero pagka hindi naman yun ang mga gusto nyong kainin, pwede kayo dito pumunta ng mas maaga pa para hindi mainit, hindi ganong mainit, at saka yun nga, mas konti pa tao. Ngayon, ano, na-late kami ng punta dito dahil nga tumawag yung mag magdi-deliver ng balikbayan box. Kaya hinintay na lang muna namin bago kami umalis. Ayan. Matagal pa si Happy. Pang one, two, three, four, pang apat pa yata siya. Ayan na siya. Ayan na yung taho. Taho. Ayan. Eee, kakain ako ng taho. Bakit ang liit yata?
Ah, pareho.
Hindi, parang mas malaki yung ano.
Dinoble yung cup nito eh.
Ah, parang mas malaki dati.
Oo?
Mm, yung cup. Baka yan yung four, yung forty.
Hindi, fifty yan.
Mm. Bakit yan isa lang cup niya, yung isa pa dalawa?
May nakita yatang carnival sa gilid eh, baka mahawakan.
Ah, yan, kakain muna ako ng taho. Bumili siya habi ng prutas. Oops, sorry. Yan. Anong nabili mo?
Ha?
Anong nabili mo?
Uh, pineapple, langka.
Pineapple lang ka. Hindi ka bumili ng mangga? Hindi maganda?
Maliit pa eh.
Ah, ah, okay.
Titingin pa ako sa ah, ano pa ba?
Ano yung mahabang mangga na yon?
Longan.
Ano yung mahabang mangga na yon? Ito, yung green.
Teka, teka, tingin lang tayo rito. Hindi ko alam. Parang Thailand.
Ah, ayan. Saan tayo?
Yung mga melon, hati na lang tayo.
Okay. Eh. Ayan.
Oh, ano lang.
Dito, itong market na to, ah, maraming sosyal, mga inglesero, ah, mga politiko.
At kung minsan makakakita ka pa ng mga artista. Kaya tal- nung last time na nandito kami, nakita ko si Zsa Zsa Padilla tsaka yung, yung partner niya. So, ah, hindi, hindi ako basta-basta na nagpapakuha ng picture. Ayun na, na, na mag-a-ask for picture for na kasama ang artista. Kasi syempre, ito na lang naman para ma-enjoy naman nila yung ano, tsaka wala siyang makeup nun. Ah, kumbaga, she's just here to enjoy, to also enjoy the market. So, ah, although maraming nagpapapicture sa kanya, pero ako kasi, hindi ako ganon na, na pag nakita mo yung artista eh, istorbohin mo para lang magpa-picture, eh kumakain siya nun. So, tsaka naka-workout uh, clothes siya nun, tsaka yun nga, wala siyang makeup. Si Habi nga, hindi niya namukhaan na si Zsa Zsa yun. Kasi tinuro ko, sabi ko, si Zsa Zsa yun. <laughs> So, yan. Uh, nung last time naman si, si uh, dating vice uh, president na si um, Binay ang nakita ko dito, saka si yung anak niyang lalaki na si Binay na, ayun, nag, nagpicture kami noon. <laughs> nung, nung time na yon na nandito ako, na nakita ko sila dito. Ayun. Ayan. So dito, yun nga, mara, may mga politiko, artista, tsaka yung mga sosyal. Maraming, maraming, ah, uh, ito. Kaya bili mo ako ng ano, ng kwapaw.
Dalawa?
Isa lang. Yan, mahilig ako sa kwapaw. Ayan, masarap yung kwapaw nila. Gusto ko rin sana yung fresh lumpia nila, yung Chinese fresh lumpia. Kaso, kwapaw na lang muna. Ayan, tapos doon naman, Thai. May merong pad Thai, mga ganyan. Tapos doon may crepes, ayan, pizza, tacos, ayan, iba-iba. Iba-iba mga tinda dito. Ayan. Hmm. Usually si Habi ang gusto niya dito, yung mga prutas nga, tsaka yung barbecue. Kagabi nga dapat barbecue kakainin namin. Bigla niyang naalala, pupunta kami dito. So sabi niya, ay, magba-barbecue nga pala sa Salcedo. Masarap kasi yung barbecue. Although na-order naman yon, yung Ineng's Barbecue. Ayan, sarap yung barbecue nila. So ayan. Hmm. Lagi kami nag-e-enjoy kahit na mainit. Nag-e-enjoy kami dito sa market na to. Ayan, si Happy naman dito sa isa pang fruit stand. Bumibili siya ng manggang hinog tsaka yon siniguelas. Ayan. Dati may tinda silang kastanyas dito kaso ubos na. <laughs> Wala nang kastanyas ngayon. Suki nila kami dito. Lagi kami dito bumibili, lalo na nung may kastanyas sila. So ngayon, uh, yan, siniguelas, saka manggang hinog ang binili ni Happy ngayon. Ewan ko, eh, ewan ko kung kumuha rin siya ng mangosteen. Ba't may ano, pero kumbaga yan, yung ano. Ayan. Yung, yung shawarma doon, paborito ko din. Yung shawarma. Pero, Ayan, pinapabili ko ng lengua si Habi. Paborito ko ang lengua at callos. Sabi, at saka paella. Pero sabi ko, lengua lang muna. <laughs> Ayan. So, ayan. Ayan, lengua. Isa sa mga paborito ko. Anything Spanish and French cuisine. Gusto ko. Ayan. Ayan. Katabi lang siya ng fruit stand. So, ayan. Ito rin, paborito ko. Yung Casa Daza Empanada. Ayan, dim sum, uh, Syrian, anything uh, coconut, fruit stand again. Ah, ang konti ng mga tinda nila ngayon. Ano, mahal?
Ha?
Ang, tin ang konti ng mga tinda ngayon ng mga prutas.
Ah, lalo na yung prutas. Summer man.
Oo nga. Uh, puto bumbong, bibingka, ah, tapos siyang gulay.
Walang masyadong season.
Laigu. Ooh, ganda ng labanos, oh.
Kanin.
Ano ba yung nilupak?
Ha?
Nilo, hindi, yung nilupak nakita ko. Sabi ko nilupak.
Ah, nilupak.
Nilupak. Kuha mo ako isang nilupak.
Okay.
Bumili naman siya ng latundan na saging. Ito na yung mga seafoods. Oh. Tulingan, scallops, egg tuna, pampano, baby pusit, tapahak, white snapper, lapu-lapu, pugita, baby pusit. Oh, lalaki ng tahong. Lalaki ng tahong, oh. Ayun, masarap siyang ano, inihaw. <laughs> Oh, ito, lalaki ng ano, ng sugpo. Mayroon din talaba, seaweeds. Oh, ito, ang lalaki, ang lalaki ng tahong, oh.
Mm-hmm.
Sarap sanang inihaw yan. Ay, oh, yeah.
Inihaw, ha?
Itong si Habi, pumitas ng bulaklak ng sampagita doon. Walang ginawa, walang sinabi kundi mabango, bango. Ah, nako. Ito, black chicken, organic chicken, native duck, young native chicken, old native chicken. Yun siya. Gusto ko sana yung may itlog kaso ang kasama niya yung mga mga bituka ng manok. <laughs> Hindi naman ako kumakain ng bituka ng manok. Yes. Hindi, ayun, may pangalang tuna. Mm. Mahal, tanungin mo nga kung magkano ang per kilo ng panga. Ko-compare ko lang din sa binilang ko.
Ah, okay. Mas mura. Mas mura dun sa ano, sa binilan ko ng, ng panga nung, nung nag-ihaw kami ng tuna panga sa Lynn Farm. Mas mura dun. Doon na lang ako mag-order just in case gusto ko ulit ito. Yung paborito ni Habi, ang Ineng's Barbecue. Ayan. Bibili siya ng barbecue. Hop. Ayan. <laughs> Alam niya. <laughs> Ayan. Sarap naman kasi talaga tsaka malambot. Oh, kita yung dalawang aso. Ayan. Ayan, kita yung usok. Kailangan ko ulit maligo mamaya. Mm. Mag-order sana kami kagabi. Bigla namin naalala, pupunta kami ngayon dito eh. <laughs> Kaya dito na lang. Ayan.